Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon, heto na naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So susubukan kong tanungin ang mga question pang spiritual. So isa sa mga tanong dito ay kung ano yung mararamdaman mo kung gumagana ba ang poder sa sarili. So kung hindi ko naman kaya sagutin yung mga tanong nyo, mag-comment kayo dyan sa comment section sa mga marurunong para mabigyan ng aral yung mga viewers at syempre ako na din. Makasagap din ako ng mga bagong aral. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Ronald Ramirez. Yung bracelet na sumbalik, gawa po ba yan sa kahoy or gawa sa ano? Lahat ng bagay na may bisang pangsumbalik ay meron din po ba siya? Magagamit po ba siyang pangontra sa lason kung sakaling may taong gustong lasunin tayo ay siya yung malason, babalik sa kanya? Katulad sa lason sa pagkain or inumin, babalik ba sa taong may balak na lasunin tayo? Salamat po. Yung bracelet na sumbalik ay para lamang sa negative energy na binabato sa'yo. So binabalik niya. Kung ang sinasabi mong lason ay lason sa pagkain o inumin, yan po ay physical na lason. So, ang magandang pangontra dyan ay San Benito. Kasi based sa mga talata na talambuhay ni San Benito, so sinubukan siyang lasunin sa pamagitan ng inumin. Tapos, nag-sign of the cross siya sa baso. Tapos, nabasag yung baso. So, para sa akin, mas maganda yung San Benito sa mga physical na lason. Pero sa mga spiritual na lason naman, yung mga negative energy na binabato sa'yo, o di kaya kulam, tapos ang lason ay pinadaan sa pamagitan ng kulam. So, pwede yon yung sumbalik bracelet kasi ano siya eh, spiritual siya. At kung ano ang gawa yon, gawa yon sa isang kristal. So, hindi yon gawa sa kahoy. So, natural crystal yon, gemstone yon. At mahirap din yung hanapin. Ang pangalawang tanong ay mula kay Hector Santa Ana. Good morning po. Meron po ba kayo na pakain, dasal o orasyon para sa 10 elements? Sana po mapansin nyo. Actually, meron akong dasal niyan pero occult. So yung sa pinagbilhan ko. Unfortunately, wala silang naibigay sa akin na definite translation or kahit hindi man lang translation o kung saan na Testamento galing o kung ano yung galing at kahulugan niya o kung ano man lang gamit o ano yung ibibigay niya sa iyo na galing. Pero wala silang masabi, so hindi ko ginagamit kasi hindi ako nag-uusal ng hindi ko naiintindihan. Para sa akin, ang pinakamagandang pang-usal sa halos lahat ng mutya, Anima Christi. Kasi ang Anima Christi po ay pagtatawag ng banal na espiritu. So, Spirit of Christ. So, maganda yan na iihip at ibulong sa mga kahit anong klaseng mutya. Pero kung ang mga mutya nyo ay may elementals na gabay, may mga sabihin na lang natin na fallen angels, so hindi talaga yan mag-e-effect. It's because masusunog lang yung fallen angel. Although may authority sila sa mutya na yon, pero manghihina sila. It's because of the Spirit of Christ. Ang pangatlong tanong ay galing kay Yaken Gaming. Paano niyo po ba malaman na gumagana po ang gamit na poder sa sarili? Actually, bawat tao iba't iba yung experience eh, kaya hindi ko ma-generalize. Pero kung yung personal na experience ko ang itatanong nyo, so ang feel ko lang ay masigla yung katawan ko. Hindi ako drain. So feeling ko parang may lakas ako parati. Hindi naman yung sobra-sobrang lakas na para kang si Superman. Yung sasabihin mo na pag wala kang poder sa sarili, so parang tinatamad ka, wala kang ganang kumilos, ganun. Pero ang feel ko pag nagpo-poder ako sa sarili is masigla ako at gusto kong gawin yung mga bagay na dapat kong tapusin, tulad ng pagtatrabaho, ganun. So masasabi ko talaga na may kaibahan siya. At saka minsan pag sobrang lakas ng vibration mo, sobrang positibo ka, masaya ka, mafe-feel mo na parang may sikat ng araw o init na lumulukob sa'yo kahit nasa loob ka ng bahay. Ganon. Hindi yung init na maalinsangan na, yung init na parang niyayakap ka na parang tinatanggal yung lamig sa katawan mo. Ganong klase. Pero hindi ko sinasabi na lahat ng tao ay ganun ang mararamdaman kasi para sa akin, bawat tao may iba't ibang experience, may unique experience. Dapat rin ikaw mismo sa sarili mo maging mapagmatsyag ka. Marunong kang Mag-observe sa sarili mo. Matuto kang obserbahan ang sarili mo kung mayroon bang kaibahan, ano yung nafe-feel mo. Pero iba yung pag-observe sa pag-ilusyon. Kasi yung iba nag-iilusyon na mayroon silang kapangyarihan. Ang pag-observe ay tinitingnan mo kung may pagbabago ba o wala. Dapat marunong kang tumanggap. Walang pagbabago, edi dapat mas maging inspired ka pa na lalo pang magdasal. So wag yung mag-ilusyon. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Andres Boni. Migo, effective din pala yung debosyon na medals ni San Benito. Oo, syempre, effective yun. Lalong-lalo na yung dasal sa medal ni San Benito na malinis. Yung gawa ng simbahan, yung walang halo na dasal ng okultista, walang halo ng pangalan ng mga elementals. Napakaganda nun sa katawan. Masigla parati yung katawan mo. Tapos, nafe-feel mo talaga yung positive energy. Lagi kang inspired. Hindi ka nadidrain. So, parati kang may inspirasyon na pumapasok sa utak mo. So, hindi ka nawawala ng pag-asa. So, napakaganda ng dasal na yun. Hindi lang basta magandang dasal, napaka-effective din at napakadaling paganahin. Ang huling tanong ay mula kay Butch Eli. Gandang gabi sir, tanong lang po, yung pag-ihip ng krus sa katawan ng 3 times at pag-ihip ng krus sa isang basong tubig tapos iinumin, para saan ba yon? At yun ba ay gawain ng okultista? Actually, hindi lang okultista ang gumagawa ng pag-ihip. Mga exorcist priest ay ginagawa din yan. So, minsan na nagsabi si Father Lampert, isang exorcist priest sa Vatican, na ginagawa nila ang pag-ihip. Pero yung dasal na ginagamit nila ay biblical, galing sa Biblia. Ang tawag dyan ay exsufflation. At kung hihigop ka naman ng dasal para sa sarili mo, ang tawag dyan ay insufflation. So yan po ay hindi gawain ng okultista. Depende na lang sa dasal o orasyon na ginagamit mo. Pag ang orasyon o dasal na ginagamit mo ay galing sa isang occult na dasal, mga pangalan ng elementals o sekretong pangalan ng mga Diyos kuno, which is hindi naman biblical, so delikado. Kasi lalo na pag ginagawa mo ay insufflation o naghihigop ka ng lakas sa pamamagitan ng dasal. Kasi when you say the name of the elemental, tapos hihigupin mo, it means you give them the authority to enter your body.
So mag-ingat. Much better na kung mag-insufflation ka o higop ka ng lakas, gamit na lang ang biblical na verse. Actually sa Psalm or di kaya sa Gospel, marami namang mga magagandang verse dyan na pwede mong usalin habang hinihigop mo yung hangin sa lungs mo. So ang tawag dyan, insufflation. Kung ibubuga mo naman, exsufflation. So I hope na nasagot ko ang mga tanong mo. So mga migs, yan na po lahat sa ngayon. I hope nagustuhan nyo ang video ito, and kung mayroon kayong mga comment or mga dagdag na mga information, i-comment nyo lang. At sa mga may mga tanong din, i-comment nyo lang dyan sa comment section at susubukan kong sagutin. So yun lang po ang the next topic. Thank you.